Hello! Another day, another mini vlog sa aking munting bahay. Dahil tag-ulan na nga ay napapanahon na rin ang mga lamok dito sa amin. Kaya dito sa labas ng aking bahay ay niligpit-ligpit ko na rin yung mga tambak. Dahil isa yan sa mga gustong-gusto ng mga lamok na tirahan. At dahil nga meron akong dalawang batang kasama dito sa bahay, kaya inagapan ko na kaagad. Kunting abubo lang naman ang mga nakalagay dyan. At sakto naman kinabukasan ay kuhanan ng basura dito sa amin. Kaya inapura ko naman ang paglilinis ng mga nakatambak na gamit dito. Dahil sa isang linggo ay isang beses lang sila kumuha ng basura. Kaya nung araw na yan ay nilubos-lubos ko na rin ang paglilinis hanggang sa loob ng bahay. Tinapon ko na rin yung mga gamit na hindi na rin namin mapapakinabangan kaysa naman nakatambak dito. Mas mainam na rin yung kaysa naman maraming abubo dito sa loob ng bahay. Ay nakatambak din pala yung mga bote ng Coke dyan at hindi namin talaga naibabalik. At sa tingin ko naman ay may mga deposit naman yan. At mayang hapon ko na lang siguro ibalik yan sa tindahan. Dahil sa mga oras na yan ay napakainit na nga sa labas. At natapos na rin ako sa paglilinis dyan at unti-unti ko naman ini-sprayhan para matanggal naman yung mga lamok. At nung natapos naman ako sa baba ay dito naman ako sa taas. Bale, fast forward na nga mga mare at ito na nga dumiretso na rin ako dito banda sa CR para maglinis. At sana gano'n na lang kadali ang paglilinis, isang pitik lang ay tapos na, char. At ayan na nga, sinama ko na nga sa pag-vlog ang paglilinis ng CR. Dahil nga may nag-comment ba daw ako nagba-vlog pero yung CR ko ay hindi ko nga pinapakita. Ay Diyos mio Marimar, ayoko kasi makita niyo ako na ganyan ako maglinis ng CR. <laughs> Bale, binabad ko nga lang yung Zonrox dyan ng isang oras bago ko nilinisan. At heto na nga, inumpisan ko na ang paglilinis. Ganyan talaga ako maglinis ng CR mga mare. Gusto ko yung mano-mano talaga. Yung gusto ko yung nahihirapan talaga ako, char. Maraming salamat pala sa inyo mga mare dahil sa walang sawang panonood sa akin dahil malapit na rin ako ma-monetize. At matutupad ko na rin yung isang pangarap ko na makasahod rin dito kay Facebook. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Until next video, bye-bye! Isasara ko na yung pinto dahil sabay ligo na rin tayo. Bye-bye!